Hi guys! So, painumin natin ng gamot ang ating mga alaga dahil naku, puro may sakit. Pati ako, meron din akong sakit. Meron akong flu at saka cough. Pati rin mga alaga ko. Ayan. So, pupunta na tayo sa room. Okay guys, ito ang panganay na anak. Meron ding ubo at sipon. Kaya inuna ko siyang painumin ng gamot. Minsan nagrereklamo ba ito lagi siyang inuuna. Sabi ko, ikaw paborito ko unahin eh. <laughs> Kaya nagrereklamo. Ito naman, ang pangalawa, mayroon ding ubo at sipon. Hindi kayo pumunta ng church ngayon dahil hindi pwede dahil napakalamig ng room doon. So, ang sabi ko, matulog sila pagkatapos uminom ng gamot. Ayan. Na, ito talaga kailangan ko pang gamitan ng syringe, you know why? Because, nako, pahirapan uminom ng gamot itong batang to. Kaya kailangan ko pa siyang gamitan ng ganyan. Nako, ang laki-laki na, baby baby pa rin. I love you guys.